<clears throat> Magandang araw mga idol. Magtatanim tayo ng tanglad. Kasi itong tanglad, maganda rin marami kang pananim sa paligid ng bakod. Una, ginagamit natin ito pag tayo nagluluto. Masarap, masarap ito pag lahok sa pagluluto. Sa mga nagluluto ng manok, ginagamit din ito. Pinampapalaman sa loob ng manok. Isa sa mga sangkap na nagpapasarap. Luluto ka ng mga manok. Tapos yung kagandahan nito, pag may tanim ka sa paligid ng bakod ay pantaboy sa mga ahas. Takot dito, ayaw nila yung amoy nito, ayaw ng ahas. Kaya ito yung maganda pag meron kang tanim sa bakuran. Yan mga idol, oh. Medyo ano to, isa, dalawa, tatlo, tatlo, apat, apat na pulutong. Magagawa natin itong tatanim. Yan. Yan mga idol, diyan tayo magtatanim. Yan, puno ng ano, papaya. Dito ko din siya itatanim sa tabi. <clears throat> Dito tayo magtanim sa tabi ng saging. Na rin kasi yung bakod eh. Dito tayo magtanim. Sa dalawa, tatlo, apat.
Apat. Apat na tumpok. Apat na tumpok tatanim natin. Yeah. Ito naman tayo mga idol, oh. Tatlong ano pa to? Tatlong tumpok na itatanim natin. Dito pa rin sa may ano ng bakod.
Ah, meron pang dalawa. Hanapin natin, hanapan natin siya ng pwesto. Dito na lang.
Meron pang isa. Last na to mga idol na itatanim natin. Hanapan natin uli siya ng pwesto. Kung saan natin banda itatanim. Yan. Hanap tayo, hanap. Parang doon ko na lang siya maganda tabi. Tabi ng papaya. Yung papaya na yun. Doon ko na lang siya itatabi. Tabi na lang nitong papaya. Uy. Tiwarik. Tiwarik. Tiwarik ang aking video. Yan.
Yan mga idol, naitanim na natin yung ating mga tanglad. Yan, malapit lang to sa bakuran na pinagtaniman ko. Yan. Yan ay ang kagandahan niya pag may mga tanim tayong mga ganyang tanglad. Panabuyan doon sa mga ahas. Ayaw nila yung amoy. Ayan yung iba oh. Yan. Yan mga idol. Tanim na natin. Meron ako ditong kulungan ng bibi. Pato. Yan, maraming salamat nga pala sa nagbigay nito, si Ryan Pamaran. Shout out sa iyo, maraming salamat. Nabigyan mo ako ng dalawang bibi. Okay, naitanim na natin mga idol. Naghanap-hanap pa ako ng ibang mga pananim dito sa paligid. Marami-rami tayo magugulay-gulay. Ayan, meron na din diyang talbos. Uh, talbos kamote. Diyan, meron pa doon mga papaya. Ayan o. Oh. Yan yung mga alaga natin dito mga idol sa paligid. Eh, si Tanggol. Tanggol! Meron din tayong manok at nakapagawa na rin tayo ng bubong ng kan meron silang masisilungan. Ayan, pagka umulan, di naman pwede kasing lagi silang nababasa. Ayan mga idol, oh. Ayan yung paligid. Uh, naghahanap-hanap pa ako ng ibang mga pwedeng itanim dyan. Gaya ng okra, sitaw, talong. Yan. Ano pa yung po pwede diyang may tanim para makalibre na tayo sa gulayin. Yan mga idol, maraming salamat. Subscribe, like, and share kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel. Maraming salamat ulit.